Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Surigao del Sur bukas. Bukod naman sa pamamahagi ng ayuda at pagbibigay serbisyo, may libreng concert din na abangan ng mga benepisyaryo. Naroon ngayon si Bella Lesmoras, live. Bella.
Dominic, inaabangan na ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa Surigao del Sur. Inaasahan nating siksik, liglig at umaapaw ang mga ayuda, serbisyo at programa na ihahatid ng administrasyon dito. Puspusan na ang paghahanda rito sa De La Salle John Bosco College sa Bislig City, Surigao del Sur para sa paglulunsad ng ika-20 leg ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas. Sa isinagawang final coordination meeting ng BPSF National Secretariat kasama ang lokal na pamahalaan at iba't ibang participating national government agencies, isinapinal na ng mga otoridad ang sistema ng programa. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang BPSF launching alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Layon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na mailapit sa taong bayan ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan. Sa tala ng BPSF National Secretariat, inaasahang papalo sa halos 600 million pesos ang kabuang halaga ng tulong at programa na maihahatid dito ng gobyerno. Kahapon, tiniyak ng mga organizer na handang-handa na sila para sa paghahatid ng siksik, liglig at umaapaw na benepisyo para sa mga Surigaonon.
For Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Surigao del Sur, this is our second leg actually for the Caraga region and the 20th leg in the entire country out of the 82 provinces nationwide. And for this province, there are around 46 participating agencies with 217 programs and services.
It encompasses all the basic services na dapat ihatag ng isa ka gobyerno. Na-highlight lang kining ayuda because in fact, we should be very grateful that we have a president who has been going around all over the country giving cash assistance to our most needy people.
Magtatagal ang BPSF Surigao del Sur hanggang sa Sabado. Ayon sa Ground Command Coordinator nito na si Bong Pimentel, hindi lang tulong at ayuda ang hatid dito, kundi may entertainment pa.
Meron po kaming tinatawag na pagkakaisa concert dahil ang tunay na pagkakaisa lang naman po talaga ang ating paraan sa tunay na pag-unlad ng ating bansa.
Dominic, magtatagal ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa Surigao del Sur hanggang sa Sabado. So talagang ang panawagan ng mga otoridad, sulitin yung mga serbisyo at programa na ihahatid dito dahil nga ito ay para naman mailapit pa ang pamahalaan sa ating mga kababayan. Dominic?
Alright, maraming salamat, Bella Lesmoras.